So yun na nga guys, in this video ay para lamang to sa mga naka-TNT user or mga naka-TNT SIM. So ito guys ay patungkol sa magkakaroon tayo ng internet no expiry po for only 99 pesos. Okay? So ang una muna natin gagawin ay pumunta muna tayo dito sa Play Store at i-download or i-update natin yung mobile application na GCash. So kung hindi pa updated, so update mo lang. So kung wala ka pang GCash, mag-download ka na ngayon. Tapos pindutin natin tong open. So yun na nga guys, pindutin lang natin tong load. Pindutin natin yung load tapos iselect natin syempre yung TNT. Okay, talk and text. Oops. Back ulit tayo tapos piliin natin yung talk and text. So load tapos piliin natin ang talk and text. Ayan nga guys, talk and text, Globe pa rin, wait lang. So pagkatapos niyan guys, enter lang natin yung SIM natin sa talk and text. Tapos pindutin lang natin yung next. Oops. So halimbawa ito yung loloadan natin. Tapos pindutin natin yung next. Tapos guys, scroll or swipe right kayo. Dito kayo sa data. So dito sa data, piliin nyo guys yung Magic 99. So dito kung makita natin, available for Smart and Talk and Text. So 2 gig siya guys, non-expiry. Okay, so maganda to pag meron kayong wifi sa bahay, no? Magagamit mo siya para just in case na emergency. So may pang-internet ka. Okay? So kung may mga katanungan ka guys or may mga suggestion ka na gusto natin gawa ng video, please make it sure na mag-comment ka down below.